So hello po, good afternoon sa indo gabos. Sa video demonstration na ini, ipapahiling ko kung ano ang bago sa version three point two kan satuyang District Consolidator File. Ang target users na po kaini ay siyempre ang mga district nurses. Okay. Kapag nagka-tsare ka na po nindo, and igwa na kamo kan mga final school report or itong mga tiga-apod tang M S C F, okay, ang Main School Consolidator Files, ilalaag na po nindo ang mga files na yon sa sarong folder na ang pangaran ay per school data folder. Sisiring kaining nakatuturo kan mouse pointer. Okay? Ang inot na letter ay naka-capital letter po siya. Wara pong space. Okay? Gabos na mga schools yaon sa laog kan folder na yan. Okay? Ini ang halimbawa ang schools. So igwa kitang twenty-six halimbawa nagigibuhan. Okay? Tapos ang sa tuyang consolidator file ay may siring kaining file name. Okay, mahiling po nindo ini pag nag-download na kamo hali duman sa Google Drive ta. Okay. So ang title niya District Consolidator File V three point two, signifying na ini ay version three point two kan sa tuyang consolidator file. Okay, so i-open na po nindo by double clicking. Kay puwan po, again, nakapag ma-open kamo kaini, igwa kamo syempre kan required Excel version, which is ang hali sa DepEd na Office three sixty-five or Excel three sixty-five version. Okay? Microsoft Excel. So, kapag inot nindong pinagbuksan ini, one first time nindong pinagbuksan, magkakaigwa po digdi nin, uh, security, uh, warning or notice. Click lang po nindo ang enable content. Okay. Once lang po nindo itong gigibuhon. Then, ilalaag na nindo ang mga impormasyon digdi sa part na ini from district name hanggang sa school year. Okay. Kapag nagkaralagan na po nindo, maga-click na kamo kan inot na button, which is ang yellow button, Get School Names. Okay. So sa ngunyan, igwa kitang twenty-six schools. Okay. I-click lang po nindo ang okay. Kapag ready na po kamo, mapindot na kamo kan second button. So papahiling ko lang po na sa ngunyan, habang since wala pa po kitang tigapindot na auto-consolidate button, gabos po yan ay naka-zero pa. Yan. Wala pa po yan mga laog. Ang bawat, uh, table dyan o kung ano man na reports, wala pa po yan laog. Okay? So, pag ready na po kamo, pag twenty-six schools talaga, tama man ang mga pangaran kan school names, kan mga schools nindo, yaon digdi.
pwede na akong magpindot kan auto-consolidate. Pindutin na po nito and maghalat ki diit na segundo. Ayan, tapos na. Na-consolidate mo na so twenty-six schools. Okay? Perang segundo lang ang nakalipas. So, kung kasubago zero, ngunyan, may mga laog na po sinda. Ngunyan, ang hapot. Ano po ang bago digdi sa version three point two? Dati po, igwa lang po kita kan severely wasted wasted. So, digdi, halimbawa, sa Alubo Elementary School, igwa daa siya nin total na uh, sa kinder, sarong severely wasted and sarong wasted. Okay? Pero di po digdi naka specify kung sa sarong ini, sa ini sarong learner na ini, babae ba siya or lalaki. Same thing with sa wasted learners. Duwa daang sa kinder. Pero data aram kung ang duwang kinder na ini ay babae or lalaki. So, dyan na po uh, magpasok itong bagong uh, feature na linaag ko digdi sa version three point two, which is nag-include na po ako kan breakdown. So, digdi po, pwede nindong i-click ining breakdown button na ini, or pwede ka mo magdigdi sa color green na sheet. So, i-click na na lang ining aning mas madali kasi yun naman po talaga ang purpose kan mga buttons na ini. Tanganing madali ka mong makapag-navigate sa mga sheets. I-click na po siya. So, ngayon, so bagong example ta, igwa kitang tulong kinder na severely wasted and wasted. Okay? So, sa tulo na ito, saro ang lalaki and duwa ang babae. Okay? Nahiling po nito yan. Sa Alobo Elementary School. Yan siya. So, digdi, data aram kung ano ba yan, babae ba yan o lalaki. Pero digdi sa breakdown sheet, maaraman ta na ay saro pala niya yung male and duwang female ang severely wasted and wasted learners ta. So, combined na po ini. Kung gusto po nindong maaraman kung uh, ano ang kasarian kan itong severely wasted lang, po pwede po kamong mag-scroll pataas. Ayan, yan po dito sa taas. So, severely wasted sa kinder, saro na babae, warang lalaki. And then, pira naman ang wasted. Since tulo ang total, duwa ang wasted. So, of the two wasted learners, saro duman ay babae, saro duman ay lalaki. So, yan po ang purpose kan breakdown sheet. Yan po yan. Okay. So, another thing is, naglaag man po ako nin T F C A M S C F info. Pag-click po nindo ini, maaraman ta na digdi ang information regarding kang mga M S C F na. Okay? So, sa example tango niyan, uh, igwa kitang twenty-six schools. Okay? Yaw na po yan dyan kabos. twenty-six schools. Okay?
Yan. So, sabi digdi, ang Alobo Elementary School daa igwang sarong section ng kinder hanggang grade six. So, kapag mag-recreate kamo kan sa iyang T F C A or M S C F, ang kaipuhan nindo mga impormasyon ay yaon na digdi. Okay? So, kapag magagibo na kamo kan M S C F niya, ang gagamiton nindong M S C F for Alobo Elementary School, for example, ay so max one section lang. Okay? Ta since tagsararo man sa nasindang section, ba? Wara siyang S P E D. Also, sa sheet na ini, maaraman po man po nindo kung sisay ang school health coordinator o ang school head. So, sa case na ini, kapag nag-zero po yan, ibig sabihon, blanco po so uh, portion kung sain malaag ki school health coordinator o school head sa Alobo Elementary School. So, paano ta po yan ma-verify kung blanco talaga? Dudumanon ta po ang Alobo Elementary School file. Click ta po ini and then ma-open ta ng Alobo Elementary School. Hilingon ta kung blanco talaga. Okay? And blanco nga. Okay? Nakalaag digdi blanco. So, malag na kamo. Si Seba nga ang coordinator. Gerard Peter nga yan. Kunwari. Tapos, sisay ang school head. Ayan. So, ulo, lupo. Ayan. So, pag okay na yan, i-save. Enter na nito and save. Okay? Tapos, since igwa ka ng entry digdi, dapat pag-refresh mo ka ito, pwede mo na ining i-close. Okay? Pag-refresh mo duman sa uh, District Consolidator File, dapat igwa naman siya. So, digdi sa Home tab, i-click mo Alobo Elementary School. So, blanco kasubago, di ba? Ayan. Ay, digdi pa lang kita sa blanco siya. So, dumanon mo siya ngunyan by clicking Home button and then in sheet name. Okay, pag clinic mo yan, maduman siya sa sheet number one, which is para sa Alobo Elementary School. So, ngunyan, zero pa siya kasi dahil nyo pa man na update, dahil nyo pa man na refresh, I mean. So, i-clear mo lang ini, tapos i-fetch data mo. So, pagbaba mo dyan, yaon na sa pinag-type mo kasubago. Okay? Dahil ka na mag-retype. Okay? So, since igwa na po siya dyan, dapat pag duman mo sa T F C A M S C F button, igwa naman po siya. Ayan na po siya. Bako na siya blanco. So, With this information, digdi maaraman ta ano ang mga school files na may mga blanco pa. And at the same time, maaraman ta kung ano ang M S C F na gagamiton. So, ibig sabihin, kapag mag-rebuild ka kan M S C F or T F C A ka ini, di ka na po talaga masasala kasi very specific na naka-indicate digdi kung anong file ang gagamiton mo. Di ka naman masasala sa T F C A kung pira ang pipinduton mong section per grade level dahil digdi nakalaag na kung pira ang section per grade level kan specific school na i-rebuild mo. Okay po? So yan po ang saro sa bago digdi sa version three point two. Ang T F C A and M S C F info and ang breakdown of S W and W. Okay po? So kapag okay na po yan, po pwede na nindong i-save ang file. Okay? Save na po by clicking this save button sa pinakawala. Okay? Pag save na po nindo yan, okay? Save to this P C po, pwede na po nindo ining i-close. Okay? Ayan. Sa ina ito malalaag. So close na naman ini. Sa ina ito makalaag. So mag-create siyang another file which is ang pangaran na kan district mo. So sa example na kasubago, Rapu-Rapu North District. Okay. So yan naman po yan. So ini po sa tigataram kong security warning. I-click lang po nindo ang enable content. Ayan po. So kung ano sa tigibon nindo kasubago, yarao na po ito digdi ngunyan. Okay? Ayan. So yan po ang bago sa version three point two kan sa tuyang District Consolidator File. Thank you very much po sa oras nindo. Good afternoon.